So, not gonna lie, <coughs> medyo may sakit pa ako ngayong araw. <laughs> Sabi nga rin ng nanay ko na masyadong mahina yung resistensya ko para sa kolehiyo pero <laughs> hindi kinaya. <laughs> Yung klase ko kasi mula 7:30 or 8 o'clock yung simula. Taga Caloocan ako kaya yung kadalasan kong biyahe ay mga 2 hours, 1 to 2 hours. Pinakamabilis ko is mga 30 minutes. Kaya kailangan talaga ang gising ko 4 o'clock ng umaga. Eh, hindi naman sigurado na ganun gising ko kaya yung alarm ko parati 3:45. Siguro, di kinaya yung baktol ng katabi kaya <laughs> nagkasakit. <laughs> So ayun nga, ang tagal ko <laughs> nang hindi nag-vlog sa channel. Siguro, puro mga ganito lang, update lang siguro na vlog gagawin ko para kahit papaano may kwenta to. Nabasa ko sa bagong algorithm ng YouTube na maganda daw yung parati ka nag-upload kahit mga walang silbing content lang. Kaya, eto na tayo. So ayun nga. Kamusta yung unang linggo ng college? <laughs> Di ko naman masasabing stressful siya kasi week 1 pa lang at hindi pa naman nagsisimula talaga yung mismong hell week na sinasabi nila. Pero masaya na eh. Bukod sa kailangan mo kagad makipag-usap sa maraming tao tapos may parte ka kagad na kailangan mo pahiya <laughs> sarili mo sa harapan ng professor mo. <laughs> Pero overall, masaya yung experience sa ngayon. Bukod lang sa nagkasakit ako tapos <laughs> hindi nakapasok nung isa kong minor subject na PE. Sorry, sir. <laughs> Pero kung sasabihin ko talaga yung totoo, kumpara ko yung high school life ko sa ngayon ko, di ko pa nakikita yung buong punto ng college, pero masaya na siya eh. May pagkakataon talaga na mahihirapan ka, lalo na pag yung klase mo nasa gymnasium, nasa tapat ng building, tapos makikita mo sa mapa ng school mo, yung college building mo pala nasa likuran ng campus, no? Nakakabwisit. So ngayon, ang kinuha kong kurso ay computer science kasi trip ko lang. Nakita ko kasi sa YouTube na gawin mo tong application na to at natuwa na ako. Nakakatuwa rin kasi itong course ko na to kasi bukod pa doon, eh, makukuha ko na kagad yung mga gusto ko talagang kurso pagdating ng kinabukasan ko. Putik, kinabukasan ko para mamamatay ako. Kaya ito yung pinili kong kurso kasi malaki yung sahod. Kung makikita mo dito, ang ano, ala. <laughs> Kaya ito talaga pinili kong kurso kasi bukod sa nakakagawa ako ng mga bagay na dati hindi ko kaya gawin, nakakagawa ako ng mga application, tsaka yung mga iba pang bagay, malapit ko na rin magawa yung goal ko. Kaya nag-aral ako ng coding. Yun ay makagawa ng hub <laughs> duplicate. <laughs> Nag-enroll ako sa University of the East Caloocan. Doon ako na-enroll kasi hindi ako natanggap sa mga state U. Buisit. Pinili ko UE kasi level 4 accredited siya sa mga computer studies ba yun? At saka hindi siya yung kasing mahal ng Mapua na putek na 120K per sem tuition tapos tri-sem. So basically 36,000 per sem. Ay 36,000 per year. Ito yung week 1 ng college ko. Yun pa lang na-update ko sa vlog na to. Siguro sa susunod kung ano-ano na mga pwede kong gawin. Ayun. Thanks for watching siguro. Bye-bye.